Pag hinayaan niyo po ito, wala tayong mapapakinabangan. Believe me. Malamig ang simoy ng hangin. Yan, magandang buhay mga ka-farmer. Malamig na talaga ang uh, ayan na oh. Oh. Yung simoy ng hangin na yan, uh, malamig na. Tapos makulimlim pa ngayon. Ayan, may, pero <clears throat> kahapon pala nagawa na ni Junjun yung gripo. Isang araw niya lang tinira. So may gripo na po tayo doon. So missing na lang ay hose. Siguro mga twenty meters, tag twenty meters o forty. So ifo-fold na lang na, i-roll na lang natin siya pagka hindi ginagamit doon. Tapos uh, ayusin natin ng konti yung ano. Mamaya papakita ko sa inyo para kung gusto magtimba, pwede magtimba. So napakaganda mga ka-farmer. Ayan, ah, ano bang gagawin ko? Kahapon nagdilig pala ako ng uh, gabi na, pero ang ganda. Kahit gabi po pwede kayong magdilig. Napakaganda ng ano, dahil may gripo na, kahit gabi na po kayo. Kaya lang magbaon kayo ng off lotion. <laughs> Kasi lalamukin ka. Alam niyo naman, malamok-lamok na. So ayun po, ah, uh, tayo ay magi-spray pala ng, magi-spray ako ng uh, ano, ah, matindi itong, itong mga grass na to, matindi yan. Ano, magi-spray ako ng uh, konting insecticide doon sa ano natin, mustasa, habang ano pa tayo, habang uh, maaga pa, at the same time maliit pa siya. Tinitingnan ko lagi itong aking mga halaman na napakayabong, pero sana naman magbunga, ano. Pero ito, masaya ka na dito. Ayan, oh. Shoutout pala kay Ate Edith. Ayan, pinapabati ka ni Ate Mer Malyari. <laughs> Ayan, oh. Ito yung nag-aalmusal daw si Ate Mer, eh. Pinapanood tayo. Ayan, thank you, thank you. Nag ano na din pala itong isa nating kiat-kiat. Ayan, oh, ayan na, naglalabasan na. Sunod-sunod na po yan. Ayan na. Gaganda na din siya. Ayan, may mga lumalabas na. Ah, tuloy-tuloy na po yan maglalabas. So may mga eggshell na yan. May uh, pinapanood ko yung uh, five elements na kailangan po ng lupa para maganda yung structure ng soil. Gypsum, green sand, uh, azomite, plus vermicast. So yung mga yon, isa sa mga kailangan. Sabi ko nga kahit gypsum sana wala na kasi pwede mo namang uh, pampalusin din lang sana ng ano yon. Pero yung green sand, uh, balak ko sanang uh, bumili. Wala naman ako mabili ng bulk, yung kahit mga sako, di ba?
Ang mahal masyado yung per sako, ay per kilo. Tapos meron din na Azomite, ganun din per kilo sa Shopee. Naghahanap ako sa Facebook, wala, wala akong makita. Maganda sana maghalo noon. Ah, kahit yung pinaka-hole lang na, sabi mo one meter ang diameter na paglalagyan mo ng seedling mo, pag tinanim mo, ganon. Ah, napakaganda siguro ng halaman. So, wala, wala tayong, wala tayong tawag dito, wala tayong uh, ma, ano, mabili. So, ayun, vermicast lang. Then, uh, tiyagain na lang natin. Azomite, susubukan ko. Meron namang per kilo bumili. Sumubok ako ng isang uh, kilo muna. So, ayun. Tapos, sa uh, next week, may kausap ako. May kukuhanan na ako ng bulate. Tapos, uh, may kukuhanan na rin tayo ng uh, vermicast. Ayan. Sa, kaya lang San Jose, mga ka-farmer, medyo malayo. Pero bahala na. Tingnan natin. Ayan. Ito, sa ibabaw, may mga vermicast na yan. Pero kailangan na din pong mailipat as soon as. So next week sana ma-schedule natin si Kongkong na maayos muna yung mga pagtataniman doon sa may gilid. Tinuro ko na rin naman. Ah, ito, mga bayabas natin ay tanim natin. Ito kasi ipapat ko ito. Yung kiat-kiat, ipapat natin yung dalawang kiat-kiat na yan. Ito doon sa may uh, likod ng tambayan ng view deck. Ito. Ito po ay grafted. Ayan ah. Yung ibang nabibili na tawag dito. Uh, ito po ay mangustin pala pa. <laughs> Baka hindi niyo pa alam. Mangustin po ito. Isa din sa mga ano. Pero bago ko po ito binili, tinanong ko muna kasi may namumunga pala sila Mark doon ng mangustin. So medyo shaded siya, partly shaded. So hanap natin ng ganong setup. Malay mo makapagpabunga tayo, di ba? Malay natin, mura lang naman itong mangustin. eight hundred din pala. <laughs> eight hundred, di ko na matandaan. Basta binayaran ko almost ten thousand itong mga ito. Sabi ko nga sa inyo, ang farming, tama nga si Rowan, nabali na papa. Ayun o, nabalian nga ng sanga. Sabi niya, ay sabi ko sa inyo, ang, ang ano po is, uh, ano po to, bisyo ito. <laughs> Maganda namang bisyo. Ayan, diniligan ko na rin po yan kahapon. Ito may bunga na, sana magtuloy. Ah, tingnan natin kung original talagang kiat-kiat ito. Pwede tayong bumili pa kasi yung ano, iba po ang dahon ng kiat-kiat na yan ah. Magkakaalaman yan. Tingnan natin kung anong ano talaga, ano ang Kalalabasan. So, etong kina Mark, malalaman din natin kung kiat-kiat talaga. So yan, magdilig na tayo ng ano, uh, sprayer ko pala yan. Ah, uh, pitikan na rin tayo ng <laughs> pitikan na rin natin ito ng konting insecticide mga ka-farmer kasi para medyo ano, yung mga uod-uod dyan mawala na. Kasi yung avocado nakitaan ko din kahapon eh. So isahang ano na tayo, isahang uh, larga. Mahangin. Mahangin. Itong nyog lagyan din natin. Kasi kailangan pag mahangin, kailangan nasa kabila kang side at uh, kung hindi, yari ka. Itong rambutan, lagyan din natin kasi minsan may mga uod-uod ba. Pitik lang. Ayan. Hmm, okay na yan. Para maganda. Oh. Ma hangin, lakas ng amihan ngayon. Di magandang mamalengke ngayon. Itong orchids, pitikan din natin. Ina-insecticide din po kasi to. Totoo lang. Ano din ng insecticide yan. Pero ako bihira. Kasi mas ano natin yung, kasi meron din binabahayan din ng mga insekto yung mga singit-singit niyan. Ah, yan. Insecticide din sila eh. Mga isang tangki na po ito. Para tik lang. Mga bulaklak tayong parating. Itong ating eh, rambutan, lagyan din natin to. Kasi minsan may mga kumakain-kain din ng mga maliliit na dahon yan. Yan. Kabila. Sobra-sobra naman tong isang tangke na to sa uh, ano, medyo mga kumukulot. Talbos din kasi tamang-tama yung kamote natin ay walang talbos. Ayun, ito, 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 yung, yung ano natin. Ayan. Sa ilalim ang kalaban yan eh. Ah, pitikan natin yan. Isang tangki naman to. So yan po ang activity natin ngayong araw bago tayo pumunta sa isang busy araw na naman sa Lechon House. Medyo mapapalaban na naman po tayo. Kahapon so and so, pero puno pa rin eh. Ang ganda ng parking kasi ano, ah, nagamit po yung kabila. Marami ang uh, nakapark.
Pag uh, nauusog pa natin yun at nai ano, maganda, nausog natin yung asintahan natin. Almost four meters pa yung makukuha. Happy birthday pala kay Ate Yoyet. Ayan. Bukas mo mapapanood, sakto birthday mo. Ayan, happy birthday po. At enjoy. Ah, pitik-pitik lang. Problema, day off na naman si Kongkong bukas. <laughs> Hindi pwedeng hindi nag-day off yun. Nakakasimangot yun pagka sa, Kong, day off ka kaya, huwag ka na kaya muna mag-day off. Di kumikibo eh. Ah, talagang kailangan mag-day off. Naano ko lang naman kasi sabi ko sayang yung araw kung nananampalo ka din naman minsan pagka day off mo, di ba? Ah, ganun din naman eh. Gahanap din naman siya ng extra income pagka day off niya. Pinitikan ko na to kasi hindi pa tayo magtatalbos. Mga four days, five days, pag lumabas na po yung mga bago na namang ano, pwede na. Hintay ako ng ulan kagabi eh. Wala eh. Hindi man lang tayo nabiyayaan. Puro sa Visayas at uh, Bicol region ata ang ulan kanina. Gawa nung uh, Bagyong Wilm. Bagyong Wilma. Yan. Itong kalamansi, pitikan din natin. Tingnan nyo, kumukulot din, oh. Yan, oh. Ibig sabihin, mayroon din yan. Diba? May mga spot-spot pa. Pero yung iba, healthy. Siya lang naman ang medyo uh, ito, kailangan diligan, no? Uh, natapat sa pangit na lupa. So tayo, pagdating po ng mga vermicast natin, mag ano tayo, unti-unti, magsuswitch tayo sa healthier, ano ba? Hindi mo naman masasabing organic dahil sabi ko nga napakahirap pong i-achieve yun. Uh, almost uh, impossible, lalo na dito sa Pilipinas. Mahirap po yun. Pero healthier lang, lalong-lalo na sa mga gagamitin po natin uh, ano. Pero insecticide, kailangan natin mag-rely ng konti kasi talaga kagaya niya, no? Baga, kailangan natin, may mga kalaban talaga tayo eh. Gaya dito, ito, inuuod na. Hmm.
Panay ang putukan ah. Ito, dinilig ko na po ito. Galing na dyan sa gripo. Tinabo ko na, kaya medyo magulo. Hmm, daming nangangain. Pag ginayaan niyo po ito, wala tayong mapapakinabangan. Believe me. Sabi nga ng mga English, believe you me. Tama ba yun? Nakita ko lang yun. <laughs> Believe you me. Ay, ayan. Medyo stressful na po ang mga baboy. Buti na lang si Maring Sebi masipag. Masipag po silang mag-asawa. Nakakatawa naman. Oh. Di ba? Dito tayo. Lahat ng avocado tirahin natin kasi may mga uod eh. Tumitira din eh. Ito ay surprise avocado. Papangalanan natin yan ng surprise avocado. Baba na ng tubig oh. May tubig na pala ang Delta. So next week din, daming schedule. <coughs> Daming schedule. Pwede na rin tayo magpababa. Uh, Hindi, magkakabit muna yung ikakabit po muna natin yung uh, tawag dito. Ikakabit muna natin yung patubig. Then uh, change oil lahat. Change oil po lahat. Ayan na si Bebe. Tapos sa uh, practice muna, tingnan natin. Then uh, pag okay na, papababa tayo ng tubig. Tapos after that ay ayun na. Mag-ano na tayo, mag uh, sara na ng butas dito. Ayan. Yung butas po dito, isasara na natin. Yung mga tilapia. Alam naman nila eh, tatakbo sila doon, no? Alam na ni po nila yung lusutan nila. Mababa na po yung tubig dito. So mga one foot maybe. Ano na yan? Baba na yan. Tapos uh, isasara na natin yan doon. And then uh, patubig tayo. Hindi ko po alam. Sigurado magsisipin yung tubig dito. Pero at least wala na pong isda na maiiwan. Ta, wala, hindi natin natambakan kasi to. Pero kung natambakan sana, ayos na. Yan, isa sa mga kailangan nating pagtuunan ng pansin yan pagdating ng summer. Malaking trabaho ito. Malaking trabaho. Pero ayan, mas malaki nga ito eh. Ayan, oh, natapos natin, di ba? <laughs> Lakasan lang ng loob. Lakasan lang ng loob, mga kaibigan.
Ah, lychee talaga. Hirap ano. Dapat talaga sa legit ka talaga kukuha. Maganda din yung M H S kasi may mga proof talaga sila na alam niyo yun. Ah, ito na pala. Pakita ko. Para isang ikot na lang tayo. Kasi dediretso na ako sa aking uh, mga kalapate. Maglalagay tayo ng tubig. Sa mga inakay, sigurado wala na naman tubig yun. Ah, ayan. So mayroon na tayo ditong patubig. Ayan. Ah, gripo. Gawa na po yan kahapon. Pantayin na lang natin ng konti para kung gusto magtimba. Then hose, sabit na lang natin dito. Naka-roll. Ah, naka-roll. Oh, naka, ah, balambon. Tapos mga twenty meters. Sabihin mo na hanggang dito. Ah, ang tipong abot din yung mga papaya, ano? Doon sa mga siguro twenty meters na. Sabihin na natin twenty twenty. Kasi ayoko din naman maghila ng napakahaba. Pangit din eh. Nakakainis din yun, akala nyo ba? Kaya dinalawa ko. So dito, ito naman yung isa. Ayan, nagdilig na tayo kahapon, no? Pruweba yan. <laughs> Ah, tawag. twenty meters din. Para ang gaabot do sa may, sabihin mo na sa may talbo siguro. Para, ayun, pag nagdidilig ka kahit gabi. Kasi maliwanag naman na po ng gabi. Nagja-jogging nga ako dito ng gabi eh. So maliwanag naman na ng gabi. Ma, ma-survive natin ito during summer. Kasi hindi na po kakayanin ito na dilig-dilig lang ng ganito. Pagka nag, uh, ano ka naman, nag timba-timba, manggagaling doon, baka lawit na ang dila natin bago tayo makapagpaganda ng halaman. Diba? Ayan, kagaya nitong mga ano natin, ay uh, i-replant natin to. Sibuyas. Wala po. Sablay yung buto. Sablay yung buto. So, pag may hose na, ayusin na natin. Mas magaan na po ang trabaho. Yan. So, tapos yung maayos pa sana natin to ng kaunti, ano? Diba? Marami po akong gustong gawin na hindi ko naman magagawa. Kailangan ko ng manpower. <laughs> Bagay, at least, di ba? Mayroong gagawin. Ito nga yung ano natin. Hindi, hindi ko na naasikaso din tong suha to eh. Suha. Kaya lang yung talbos mas mahalaga eh. Ito, doblehin na natin tong ano, mga talungan natin at uh, dito tayo kumukuha ng uh, ano eh.
Ah. Hindi talaga pwedeng hindi mag-spray dahil, pero naman, siguro twice a month. Ganun lang naman. Pag nakita ko talagang medyo malala na, kailangan na. Oh. Sulit itong aking sprayer. one four. one four pala to. Yan. Sulit. Pag nakapagpatubig na tayo, laking ginhawa na sa mga isda. Lalo na pag nagka, ano sana tayo, yung mayat maya nakakapagpatubig. Sa bagay, for the meantime, ay ang gamitin natin muna yung ano, di ba? Yung uh, patubig natin. Wala namang problema doon. Diesel-diesel nga lang. Pero pangarap ko sana dyan, solar. Yung nakasawsaw na doon sa ano, pero solar na magpapagamit. Marami ngayon ginagamit sa irrigation. Tatanong-tanong nga ako eh. Kasi nakapackage sila, sila na maghuhukay. Eh, wala naman ang huhukayin, di ba? Wala nang i-, i-drill, kumbaga. Kaya baka mas mura. Kakabit na lang naman yon, tapos idadaw-daw na lang yung motor doon sa box natin doon. Di ayos na. Oh. Ka-grass cutter ah. Ayun. Pitikan natin tong avocado natin dito. Medyo stress siya sa amihan ah. Stress siya sa amihan. Ito, medyo binawasan ko na ng dahon. Tingnan natin, magbubunga po ito pagka ano, kinalbo ko ng konti. Kakalbuhin pa natin yan pag nakuha ko yung pruner. Magbubunga na to. Magbubunga na yan. Ayun pala, hindi pa natin na-sprayhan. Yung ating activity ngayon, mga ka-farmer, kahit papaano. Mga halaman natin, eh, nalablab natin kahit papaano. Ayan, konti lang, kaibigan. Basta importante yung lupa natin ay mostly ang finifeed natin dyan is more on organic uh, matter na. Puro organic matter na po ang ilagay natin. Uh, marami naman na tayo nakukuha.
<clears throat> Okay na. Ah, lagyan na natin ng tubig at pagkain yung mga inakay natin. Meron doon, may itlog na naman. Ibig sabihin, healthy po yung kalapati pagka ganun. Hindi pa nawawala yung, hindi mo pa nawawala yung uh, mga inakay, eh, meron na kaagad na itlog. So according to ano yan, mga idol natin nagkakalapati. Hi Milim, yan. Sinabi nila ganun daw pag may itlog na, sign na healthy. Kasi di ba, may kasunod agad eh. So ayan, okay na tayo. At ako naman ay tatakbo na doon sa lechonan dahil alas otso na. May maaga daw pong darating dahil mag uh, decorate pa ba? Busy ang kubo natin, Rosel at Hansel, mukhang loaded. Hindi ko alam kung paano gagawin diskarte ni Bebe. Lalagay na lang siguro ng mga upuan kasi mga maliliit na kubo occupied na rin. Tapos sa uh, Rosel and Hansel ay uh, thirty and fifty packs. So medyo mabigat-bigat po. Sana makaraos tayo <laughs> nang wala na mga aberya. So ayun po, may Madre de Agua tayong ano doon. Pero dito sa gilid marami si Kong ng mga sunuksok na mga tumubo na eh. Bilis lang naman tayo makakuha niyan. Ah, ayan. Hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. Sumasanga yung papaya natin dun ah. May activity ata dito. Panay ang putukan ah. Ayan, maraming marami pong salamat. Ah, kung twenty meters, sana dito makarating ano. Aabot naman. Didilig-dilig tayo dito. <laughs> Ayan po iniisip ko. Yung ano natin, dumating na agad yung mga clip tsaka yung Gina Cloth. Dumating naman po agad. Kaya makakapag ano na agad tayo by Monday. Magagawa ko na. Baka, baka ako na lang sigurong gagawa niyan. Tingnan natin. So ayan po, maraming salamat at magandang buhay.